<laughs> Totoo nga bang anak ka ni Yonjiro Fuma? Alam mo ba kung sino ako?
Wala akong pakialam kung sino ka. Kung gusto mo ng away, simulan mo lang.
Ha? Isa pa to. Lahat na lang ba ng bata makakaharap ko ngayon, di ako rirespetuhin? Hindi ko akalain pati anak ng daking, ganun din.
O paano, Musashi? May pupuntahan lang ako sandali, ha? Ah, nalimutan ko na ganyan ka pala talaga. Ah?
Magaling na bata, hindi ko inaasahan na ganong klaseng puwersa ay manggagaling sa ganyang kaliit na tao.
Mukhang malakas ang isang to, ah.
Anong kailangan mo dito?
Si Mr. Deichuang ang pakay ko, hindi ikaw.
<laughs> Kung gusto mong makausap ang aking master, kinakailangan mo munang dumaan sa akin.
Ah, aba, teka lang. Mukhang pareho ata tayo ng fighting stance.
Kung ganoon, totoo nga mga narinig kong balita tungkol sa'yo, bata. Ikaw yung naghahanap kay Yonjiro Fuma kung saan-saan. At ngayon nandito ka naman sa Tokyo para kausapin ang aking master. Tama ba ako? Sumagot ka!
Tama ka. Malakas nga ang isang to.
Maswerte ka dahil ngayon tuturuan kita ng isang mahalagang leksyon. Di ko ito ginagawa sa lahat. Kung kaya mo akong talunin sa pinakakonting bilang na galaw, baka bukas din nasa listahan ka na ng lalaban sa grappling match. Ako mismo kasama doon. Isa ako sa top 50 na pinakamahusay na manlalaro sa underground. Isang grappler na sinanay sa sari-saring grappling techniques.
Ah? Eh! Ah? Paano mo?
Kitang-kita ko. Nataranta ka ata sa mabilis at simple kong pagsangga sa iyong pag-atake.
Eh! Eh!
Ang problema ng taong to? Bakit puro sanggalang siya? Ayaw niyang mag-counter-attack. Ngayon ako nakakita ng ganito. Isa siyang manggagaya ng fighting style.
Napakadali para sa akin na gayahin ang bawat galaw mo, bata. Para sa isang tulad ko, mabilis ko nalalaman kung aling move ang gagamitin mo. Ang espiritu ng martial arts ay nasa depensa. Kung magaling kang dumepensa, wala ka ng problema sa iba pang laban. Lahat kaya mong malusutan. Sa ganitong paraan, wala akong ibang dapat gawin kundi ang hintayin kang mapagod. Maging ang momentum ng pinakamaliit mong galaw, kayang-kaya kong ibalik sa'yo. Kaya mag-ingat ka. Kaya katiwala ka sa mga pag-atake mo, pero kung wala kang disiplina, sayang lang.
Yan lang ang sagot ko sa'yo.
Manda ka!
Ha? Oh, bakit ka tumigil? Ituloy-tuloy mo lang. Ito nang tsansa mo para talunin ako.
<laughs> Teka, paano nakatayo ka pa? Pagkatapos ng malakas kong suntok na yun?
Magaling ka nga, pero wag mo akong mamaliitin. Baka hindi mo alam, isang beses pa lang akong natatalo. Ngayon humanda ka na, wag ka nang magpipigil. Ginagamit mo na bang lahat ng alam mo?
Huwag kang masyadong mayabang. Wala ka pang alam tungkol sa grappling match!
Tumahimik ka!
Kaya mong ipakita ko sa'yo kung ano magaganap doon. Siguro dapat mo nang malaman na ang grappling match ay hindi basta-basta lamang. Mahaba ang kasaysayan nito sa pamilya Dechuan, magmula kay Dechuan the 11th hanggang sa master ko ngayon, sagradong pagtrato namin dito.
Wala akong pakialam maski ano pa yan.
At ang sino mang grappler na papalaring manalo ng 5 beses na sunod-sunod, siya ang tatanghaling mandirigma.
Ang daldal mo!
Para sa amin, grappling ang pinakamahalaga. Pero ikaw, hindi ko alam kung anong mahalaga para sa'yo. Pumasok ka ng walang paalam sa lugar ng iba. Pagkatapos pinatulog mo ang lahat ng mga gwardiya, wala kang disiplina, hindi kita papayagang sumali.
Naiinis na ako sa'yo!
Anong sabi mo?
Ang alam ko lang sa underground, magtitipon ng mga pinakamalalakas. Yun lang ang dahilan ko. Wala naman talaga akong pakialam sa iba mo pang sinasabi!
Saan mo nalaman yun?
May nakausap ako sa Brazil na nakapunta na sa isang grappling match. Sinabi niya na wala ang lahat sa kanya nung matalo siya doon. Pero ako, wala na namang mawawala sa akin eh. Hangad ko lang manalo. Dahil kung totoo ang sinasabi niyo, darating din sa underground ang taong pinakahihintay ko.
At kahit na anong mangyari, kailangan ko siyang matalo.
Siya ba?
Oo. At yun ang dahilan kung bakit gusto ko makapasok sa underground. Sa kahit na anong paraan! Anong nakakatawa?
Wala lang. Pasado ka na sana kung lakas ng loob at pagkapursigido lang ang pagbabasehan. Pero hanggat hindi mo pa ako natatalo, hindi pa rin kita mapapayagan na makasali sa underground.
Tatalunin kita. At walang ibang dahilan kundi dahil naririndi na ako sa dami ng sinasabi mo!
Tignan natin!
Yan na ba yun?
Anak ka ni Yojiro Kuma. Alam mo ba kung sino ako?
Wala akong pakialam kung sino ka. Kung gusto mo ng away, simulan mo lang.
Anak ng dakila. Tingnan natin kung hanggang saan ka. Baki. <laughs>
Alam mo, sa forma mo, mukha kang manlalaro sa underground grappling.
Nangiinsulto ka.
Pero alam mo bang naiisip ko, ha? Tinatanggap ko magaling ka nga sa depensa. Pero yung pag-atake mo, masyado pang mahina!